Hi guys, good morning, good morning. Ay guys, ah, ganito pala, kwento-kwentuhan muna tayo. Guys, ah, alam niyo, katatapos lang din namin ng aming uh, pa-check up. Actually guys, ah, medyo maganda ang result sa akin kasi ah, bumaba yung creatinine ko. Bilang hahabulin ko na lang six ah, point na lang. Ngayon guys, ah, ito, papunta na ako ng office sa ngayon. Ngayon, ang sa, ah, regarding sa asawa ko, yung buto niya nakausli. Parang os, osteo, yo, ah, ano ba yun? Ewan ko. Ngayon, ah, ganito, um, update lang to sa amin, ano, sa amin medical check. Ah. Kaya yun guys, ang gagawin natin is, ah, kahit papano, yun, gagastos nga kami sa konting ano, kaya ayaw nga ni Doc na magrekomenda ng operation or whatever sa iba. Kasi actually napakagaling niya na doktor para sa ano, sa internal medicine. Kung pwede lang naman, kung pwede lang naman magawa ng paraan na hindi ka gagastos ng malaki, ginagawa niya ng paraan. Kasi actually, kaya nga alam mo sa totoo lang guys, ah, dami ang, dami ang nagpapadoktor sa kanya ga-, gawa na magaling siya. Internal medicine sa kasi. Ngayon guys, um, ito ang nangyayari. Kailangan ang inaano ni recommended ni Doc, ah, ano, um, ah, tawag nito, yung mag-exercise lang muna habang ano, habang, ah, tuloy ang gamutan, yung para sa buto, kailangan, ah, sa asawa ko, ah, ang para sa buto, kailangan iti-take niya. Tapos yung para sa, ah, sa kirot, iti-take niya. Tapos ngayon guys, ang mangyayari, ah, titingnan na naman ulit sa buong, ah, isang buwan na naman kung talagang may pagbabago. Tapos pag once na may pagbabago, may improvement, ah, ang mangyayari, um, gagawin, ah, ang gagawin, pag may improvement, patuloy na patuloy hanggang na gumaling na siya. Kasi nagbabaluktot na kung sa ano, may nag-uusli na ng mga buto doon sa may likod niya. Ang sa akin naman, ah, ang creatinine ko, di ba dati mataas, ngayon bumaba na siya. Bilang Ang standard kasi eighty, eighty. May point six pa siya. Ngayon yun na lang kasi nakaraan ninety point eighty-six ba? Bilang nawala na yun, pag ngayon eighty, eighty point six na lang. Ngayon yan nang iibababa pa rin namin. Ibababa pa rin namin yun, ipatuloy ang ano, ang sa sugar na lang ang ano. Ngayon, gagawin ko, ang para pala na maano, tubig lang na tubig at saka tubig ng buko araw-araw. Yun daw ang maganda i-ano sa creatinine, uh, para bu- mabilis bumaba. Ngayon guys, uh, ito, papunta na kami sa office. Kaya ito siya guys. Nandito kami ngayon sa highway. Ayan guys, tingnan nyo ang kalsada. Update na lang kayo ngayon. Sa ngayon, hindi masyadong matraffic ang kalsada. Ayan guys, ipakita ko sa inyo. Ayan siya. Yan ang kalsada sa ngayon. Kasi uh, ngayon is Saturday. Medyo maluwag pa ang kalsada sa dinadaanan namin. Ito sa uh, Floodway East. Kaya ngayon, yan ang kalsada sa ngayon. Hindi masyado matraffic. At saka guys, di ba, maganda ang panahon. Uh, napakalinaw ng daanan. Uh, napaka uh, walang ano. At saka dito guys pala, ang kalsada dito dati, hindi ba ginagawa siya. Ngayon, nako guys, ano, ah, uh, ang kalsada ginagawa, ngayon naayos na. Pero sa bandang ano doon, sa bandang papunta ng tulay, hindi siya, ano, hindi pa siya ayos. Kaya dito na lang guys, dito na lang tayo. At saka guys, thanks for watching. Yan lang pala ang update ng ating vlog sa ngayon. Thanks for watching. Uh, uh, like, share, and subscribe. Don't forget to subscribe MUNDAR Vlogs. Thanks! Tanang ano.
Ganda ng ulap. Diba? Pagawa ko ng ano, motor gawa. Dalawang.